Hindi naman lahat ng motor masasama. Kasi tingin nila sa amin, pag nakamotor, masama na agad. Na kami na lang lagi pinagdidiskitan. Tama lang yan na talagang dapat patas yung pagpapatupad sa batas natin. Hindi lang yung kaming mahirap, pati mayaman.
Bilang isang motorcycle rider, nauunawaan daw ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil ang sentimiento ng mga rider. Kaya ngayon, may mga adjustment daw na gagawin ng P N P.
Sabi ko, wala naman po masyadong riding tandem na reports po natin. So, we have to change po yung ano, how we conduct po yung checkpoints. Makakaasa po kayo na babaguhin po namin.
Pinuri ni Senator Idol Raffy Tulfo ang Philippine National Police, P N P, sa pag-aksyon nito sa kanyang mungkahi na ipatupad ang mga police checkpoints sa lahat ng sasakyan at hindi limitahan ito sa mga motorsiklo sa pamamagitan ng paglalabas ng memorandum. Sa gitna ng mga reklamo sa diskriminasyon laban sa mga motorcycle riders, hinimok ni Tulfo, noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang P N P na maglabas ng tamang checkpoint guidelines na patas para sa lahat ng motorista kabilang ang four-wheel vehicles tulad ng pick-up, S U V at van.
Motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. And I can attest to that, although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. Nakikita ko po halos araw-araw ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka, ano bang meron, bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Merong checkpoint. Yung mga four wheels ng mga sasakyan, larga. At kapag nakapila na, hanapan ng lisensya, hanapan ng registration, bubuksan ng compartment, kakapkapan. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit wala bang kriminal doon sa kotse, sa van, sa S U V? Mas maraming kriminal doon.
Bilang isang rider, abala sa amin yan sa hanap buhay. Siyempre, hindi ka naman makakapasok dyan kung hindi ka kumpleto sa requirements tulad ng lisensya. Hindi pwedeng paso yung rehistro mo. Siyempre, pagka na-checkpoint ka, yung oras mo sa paghatid sa customer mo, abala na sa amin yun.
Inihain din niya ang Senate Bill Number one thousand nine hundred seventy-seven sa parehong buwan upang i-regulate ang pagtatatag ng mga checkpoint upang maiwasan ang anumang paglabag sa mga karapatan ng mga motorista laban sa pang-aabuso at tanim ebidensya. Masaya si Tulfo na malaman na si P N P Directorate for Operations Director Brigadier General Nicolas Salvador, sa pamamagitan ng isang memorandum na may petsang ikadalawamput dalawa ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, ay nag-utos sa mga pulis na itigil ang selective na pagpapatupad ng checkpoint operations.
Kinumpirma rin ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ayon sa mga balita na ipinag-utos na niya sa mga pulis na isama ang mga sasakyan at iba pang sasakyang may apat na gulong sa checkpoints.
At kung masyadong madilim ang tint.
Sabi ko sa mga, when you conduct a checkpoint, wag, wag kayo magta-traffic. I, I guess it's more of traffic, kaya kala nyo puro mga ano, puro mga motor lang. Pero meron po kami chine-checkpoint po ng ano natin, ng mga kotse, hindi nyo lang nakikita.
Traffic din ang isang problemang nais tutukan ng P N P sa susunod na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ngayon, kahit walang banta sa seguridad, nasa twenty-two thousand na pulis pa rin ang i-deploy gaya nung nakaraang SONA.
Sa pagkakaroon ng parehong guidelines para sa lahat, sinabi ni Senator Idol na maiiwasan din ang traffic jams na dulot ng mga checkpoints. Bukod pa rito, kasalukuyang pinag-aaralan ni Tulfo ang mga paraan upang magbigay ng diskwento sa motorcycle registration at renewal para sa mga sakay ng Transportation Network Vehicle Service, T N V S, kabilang ang mga food delivery riders at courier para mabawasan ang kanilang mga gastusin.
Oo nga, lagi lang ang motor hinuhuli. Wala naman nakatago sa motor. O, mas may nakatago pa sa sasakyan.
Medyo na-hassle lang sa amin, parang siyempre parang nadidiscriminate yung mga nakamotor. Eh, mas madalas nga yung mga naka four wheels, yung iba, di ba po, yung may mga baril, may mga kargadong mga droga.
Hindi naman lahat ng motor masasama. Kasi tingin nila sa amin, pag nakamotor, masama na agad. Na kami na lang lagi pinagdidiskitan. Tama lang yan na talagang dapat patas yung pagpapatupad sa batas natin. Hindi lang yung kaming mahihirap, pati mayaman.
Babaguhin na raw ng pulisya ang panuntunan ng pagpapatupad ng mga checkpoint.
Huwag lang masyadong mag-focus doon sa mga motorsiklo. Bagkus ay dapat ay isama rin sa pag-check yung mga four-wheel vehicles sapagkat uh, uh, ito ring mga sasakyan na ito ay maaaring sakyan ng mga kriminal at ng ating mga suspects.
Senator, maraming maraming salamat po. Kung mapapatupad po sana yan, eh, eh, mas maganda po. Ma, talagang magiging patas ang lahat para sa motorista.
Maganda naman yung gano'n na pati sila kasama na sa checkpoint. Hindi lang kaming mga nakamotor.
Okay lang naman mama checkpoint. Kasi ang natatakot sa checkpoint yung mga masasamang tao.
Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin napunta sa ganong sitwasyon? Kaawa-awa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Choke points in pursuit of, a, of some criminals not running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng choke point against doon sa tumatakas na mga kriminal.
Pero bakit motor lang? Eh di lahatin na. Um, motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. And I can attest to that. Although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. And who are the oppressor? Unfortunately, they're the law enforcers, traffic enforcers. Nakita ko po, Mister Chair, halos araw-araw, ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka, ano bang meron, bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Merong checkpoint. Yung mga four wheels na mga sasakyan, larga. Motorcycle, pila-pila. Hinahanapan ng mga lisensya. They were stopped with no probable cause. And we have the H P G here, maybe Traffic Enforcement Group. Do we have a member of the Traffic Enforcement Group? Ang pagkakalam ko, paparahin lamang ang isang motorista kung may probable cause. Ano yung probable cause? Walang helmet. Sira yung, uh, ilaw. Gewang-gewang. Those are just example of probable cause. Pero sa mga nakamotor, pinapara, pipila. At kapag nakapila na, hanapan ng lisensya, hanapan ng registration, bubuksan ng compartment, kakapkapan. Kali. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Bakit ganon, Mister Chair? Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit wala bang kriminal na doon sa kotse, sa van, sa S U V? Mas maraming kriminal doon. Kasi kung pag-uusapan lamang ay naghahanap ng mga deadly weapon o armas, ang mahanap sa motorcycle riders, pistola at ice pick. Sa mga dekotse, van, S U V, eh kung gusto niyo pa, bazooka pa eh, M two oh three, grenade launcher, kayang ipasak dyan eh. Bakit hindi yun nahanapan din? It's unfair. Very, very unfair. And this, marami na ako experience na kung minsan, naplantahan po ng ebidensya. Totoo yan. Kasi ang pakay lang talaga ng checkpoint ay mangotong. Ngayon, naplanta ng ebidensya yung kawawang rider, hihingian ngayon ng kotong.
Pag walang maibigay na kotong, idediretso sa kalaboso para magremedyo. Kapag walang naremedyo, tutuluyan, ikukulong. Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin na punta sa ganong sitwasyon. Kaawa-awa po sila. Wala po akong masamang tinapay or against checkpoints. Kailangan din po natin yan, especially during gun ban. Choke points in pursuit of, a, of some criminals not running away from a crime scene, itatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng choke point against doon sa tumatakas na mga kriminal. Pero bakit motor lang? E di lahatin na. Palagi ang mga nakamotorsiklo ang pinag-iinitan. Nandiyan yung lalagyan ng pagkalaki-laking plaka, doble plaka, meron pang genius na nagpanukala na maglalagay ng plaka printed sa damit ng rider para mga preso. What the F? Bakit gano'n na lang ang galit sa mga motorcycle riders? Hindi po patas. We have to be fair. If we are going to implement the uh, checkpoint policy, it has to be fair and square. It is for everybody. Nobody's above the law, sabi nga nila. Hindi porket naka-S U V, naka, uh, van, kotse, libre na. O baka takot yung mga kapulisan natin, eh baka pag pinara yung S U V, nandun si General, o, o nandun si Gob, si Mayor, o di mamura kayo, o si Senator, baka ako nandun. Pero pinara niyo ako, hindi ko kayo mumurahin kung may kasalanan ko, ba't ko kayo mumurahin? I wouldn't do that. But anyway, my point being here is, kung gusto po natin talaga ipa-implement yung batas, naghahanap po tayo ng kriminal, pantay ho dapat tingin natin, hindi lang po sa mga motorsiklo. Again, I've said it a while ago, mas marami po mga kriminal sa mga naka four-wheel vehicles. Kasi po, tinted yan, tapos malaking space, kaya nilang maglagay, magsaksak ng marami mga armas. And having said this, ako po ay magpapasa ng panukala na para mapatigil na po itong diskriminasyon, uh, laban sa mga riders. Of course, in conjunction with the bill na meron na nakasala ngayon, si uh, Senator J V Ejercito, And I will make sure na itong bill na ipapasa ko, may katapat na parusa kung sino man ang lumabag, kung sino man nagpakita ng hindi ka nice, nice, nice at nagdi-discriminate against sa ating mga riders.